Wow, sarap mga kababayan. Napakasustansya po.
Malinamnam talaga.
Sabor, yummy. Magandang araw po mga kababayan. Ngayon po ay lulutuan namin kayo ng masarap na dinengdeng. Ito po ang ating lulutuin at meron po tayo itong isda. Ito po, napakasarap po ito mga kababayan. Sariwang sariwa po. Ito po ang ating mga sangkap. Sitaw, kamatis, luya, sibuyas, sili haba. Meron din po tayong malunggay. At halo po natin ito yung bulaklak ng malunggay mga kababayan. Masustansya po ito.
Mga kababayan, linisan na po natin ang ating isda. At hihiwain na natin ito. Atin pong hugasan. Ito pong ilalagay para ito po'y maluto na.
Mga kababayan, hugasan na po natin ang ating mga sangkap sa ating lulutuing dinengdeng. Hugasan na po natin ang ating malunggay.
Kababayan, magpaparingas na po tayo.
At tayo po ay magpiprito na ng isda. Ilagay na po natin ang ating mantika. Ipirito na natin mga kababayan ang ating isda at lagyan po natin ng bawang para pampalasa at mabango. Ang bango! Mga kababayan, baliktarin na po natin ang ating pritong isda. Wow! Bango! Wow! Luto na po mga kababayan. Hanguin na po natin. Ang bango mga kababayan. Prito pa lang po. Ulam na.
Mga kababayan, magpapakulo na po tayo ng tubig para sa ating dinengdeng. Takpan natin.
Mga kababayan, hiwa-hiwain na po natin ang ating mga sangkap para po sa ating lulutuing dinengdeng.
Himayin na rin po natin ang ating malunggay para panglagay natin doon sa ating dinengdeng.
Kulong-kulo na mga kababayan. Ilagay na po natin ang ating mga sangkap. Ihalo na po natin ang ating isda. Wow, ang sarap. Ang bango.
Takpan na natin. Kulong-kulo na po mga kababayan. Ihalo na po natin ang ating mga gulay. Napakasarap po ito mga kababayan. Napakasustansya po. Timplahan na po natin mga kababayan ang ating dinengdeng. Ito po yung patis. Pampaalat po natin mga kababayan. Ang bango. Bulaklak ng malunggay. Napakasustansya po ito mga kababayan. Napakasarap po nito. Sunod po natin mga kababayan ang ating dahon ng malunggay. Wow, sarap mga kababayan. Atin na po itong titikman ang ating nilutong dinengdeng. Tikman na natin ang ating dinengdeng mga kababayan. Wow, sarap. Malasang malasa po ang ating dinengdeng.
Wow, sarap nito. Daming gulay.
Kain na po tayo mga kababayan. Tikman na po natin ang ating nilutong dinengdeng.
Mangan kababayan. Mangan kita.
Talong. Isda mga kababayan. Sarap. Sitaw.
Lasa talaga. Lasa ng isda.
Talong mga kababayan. Masustansya po ito mga kababayan. Talong po.
Tamis-tamis tong sitaw na to.
Sili. Sarap.
May anghang din.
Ito mga kababayan, pag sa isda po, paborito ko yung mata.
Higop tayo ng ating sabaw. Malinamnam talaga.
Sabaw mga kababayan. Sarap. Sarap yung isda. Anong masasabi mo sa luto natin? Sarap.
Sarap talaga. Itong may isda na tapos may gulay pa.
Mga simpleng ulam lang ito dito mga kababayan sa aming probinsya, pero napakasarap po.
At masustansya po.
Sili.
Sabor, yummy. Oh, ito pa sabaw.
Sarap talaga ng sili na.
Sarap mga kababayan.
Sarap talaga kababayan. Mainit-init pa.